Yan yung ating mga hotdog na ipapamigay. Ayan, thank you Lord. Ready na po ang ating ipamimigay later sa mga less fortunate. So, every time po magbibigay tayo, so ayan, nilalagyan ko siya ng note para maalala nila na laging nandyan ang Diyos para sa kanila, na mahal sila ng Diyos. Na kahit may pinagdadaanan silang pagsubok, nandyan ang ating Panginoon na handang makinig, gabayan sila sa tamang landas. Lahat may kanya-kanyang pinagdaraanan, walang perpektong buhay, pero sa tulong ng Ama, lahat gumagaan. So, ganyan siya guys. Tatakpan natin siya ng ganyan. Ayan. Para maalala nat maalala ng mga kapatid natin na kahit gaano kahirap ang buhay, katulad ni Jesus, naghirap din siya sa buhay. Pero hindi siya sumuko. Hindi niya sinukuan yung kahirapan na ginawa sa kanya ng mga tao. Kaya itong mga nakakatanggap nito, dalangin ko nawa, Panginoon, tulungan mo siya sa pamamagitan nitong simpleng handog ko mula sa iyo.